Nilapitan ako ni Joey at tinapik-tapik sa balikat. Tatlong buwan na siyang nakakonfine dito, bro. Lakasan mo ang loob mo. Magiging maayos din ang lahat. Wika nito. Maya-maya pa'y napansin ko na may lumapit ng doktor kina Mami. Tahimik lang ako nakikinig sa kabila. Natatakot ako sa posibleng sabihin ng doktor. Kumusta siya, Dok? Narinig kong tanong ni Mami. Under monitoring but critical pa rin ang pasyente. Comatose siya at sa I C U muna siya mamamalagi hanggang magiging maayos ang lahat. Agad akong tumayo at pinagsusuntok ang pader nang marinig ang sinabi ng doktor. Kasalanan ko to lahat! Hiyaw ko. Agad naman akong inawat ni Joey. Bro, relax ka lang muna. Maayos din ito. Hayaan muna natin ang mga doktor na gawin ang kanilang trabaho. Wika nito. Dok, gawin niyo ang lahat para maging maayos siya. Nakikiusap ako sa'yo kahit magkano. Handa kami magbayad, gumaling lang siya. Umiiyak na wika ni Mommy. Makakaasa ka, missus. Gagawin namin ang lahat. Pero sana kung ano man ang mangyari, tanggapin natin ang maluwag sa ating kalooban. Masyado na siyang mahina at Diyos na lang ang nakakaalam kung kakayanin niya pa ang lahat. Sagot ng doktor. Agad na tinakbo ni Gio ang doktor at kunelyuhan ito sabay bulyaw. Doktor ka, di ba? Gawin mo ang lahat para mabuhay siya. Dahil kung hindi, mananagot kayong lahat sa akin. Agad naman itong inawat ni Joey, sabay hingi ng pasensya. Nakakaunawang ngumiti naman ang doktor. Maaari niyo nang masilip ang pasyente, pero hindi ko pa inirerekomenda na lapitan siya. Masyadong maselan ang kondisyon niya. Kapag maging stable ang kanyang sitwasyon, ibabalik naman namin siya sa private room niya. Wika ng doktor. Agad akong pumunta sa I C U kung saan naroroon si Marian. Nang silipin ko ito, lalo akong nanghina sa nakita. Maraming tubong nakakabit dito. Parang papel ito dahil sobrang putla. Hindi ko matanggap na ang dating Marian na nakangiti at puno ng buhay ay nakaratay ngayon sa isang higaan na punong-puno ng kung ano-anong makina sa katawan. Paano humantong sa ganito ang lahat? This is my fault. Bakit hindi ako naging aware sa health niya? Oo nga pala. Wala akong pakialam sa kanya noon. Ni hindi ko nga siya masyadong kinakausap. Hindi ko naman kinakamusta ang mga nararamdaman niya. Kuyom ang kamao na tumalikod ako. Hindi ko matagalan ang pagtitig sa kanya. Hindi ko naramdaman na dinala na ako ng mga paa ko sa maliit na chapel ng ospital. Sa kauna-unahang pagkakataon, lumuhod ako at umiyak. Nagmakaawa na sana ay mailigtas sa kapahamakan si Marian. Lord, please, bigyan mo ko ng isa pang pagkakataon para iparamdam sa kanya ang pagmamahal ko. Maawa ka. I love her so much. Hindi ko kaya na mawala siya. Promise, mamahalin ko siya ng higit pa sa buhay ko. Please, please. Tumutulo ang luha na paulit-ulit kong bulong.
Ayan's P O V. Si Gio, matutulungan niya ako, Dad. Marami siyang koneksyon. Kaya niyang ipabura lahat yon. Kaya please, pumayag na kayo. Kailangan ko si Gio. Maniniwala siya sa akin na hindi ako yon. Umiiyak na pakiusap ko. Pero hindi pa natapos ang araw na yon na buking na ako ni Gio. Hindi ko akalain na bigla siyang dadalaw sa bahay. Narinig niya lahat ng pag-uusap namin ni Mommy. Pati na din ang ginawa namin na kasalanan noon. Nakita ko ang galit sa mga mata nito nang kumprontahin kami ni Mommy. Pinilit ko magpaliwanag kay Gio, pero saradong isip nito. Ilang beses ko din sinubukan puntahan sa opisina, pero ayaw akong papasukin. Kapag namimilit ako, pinapakaladkad ako nito sa mga gwardya. Napag-alaman din namin na nawawala pala si Marian. Hindi daw ito umuuwi. Masyado daw dinibdib ang pagpapapirma ni Gio ng divorce paper. Lalong naging komplikado pang lahat nang malaman ni Daddy na hindi mahanap si Marian. Lalo itong nagalit sa amin ni Mommy. Kulang na nga lang ay bugbugin kami nito. May mga tao na din itong binayaran upang hanapin ang kapatid ko. Pati ang dalawang kasama namin ay pinaalis din nito. Wala naman na daw kaming ginagawa ni Mommy. Kami na lang daw ang gagawa ng mga gawaing bahay para may ambag kami. Sayang lang daw kasi ang ibabayad niya. Sa isang iglap biglang nagbago ang takbo ng buhay namin sa loob ng bahay. Ilang buwan pang lumipas, lalong naging bugnutin si Daddy. Laging gabi na kung umuuwi. Kapag tinatanong naman namin ni Mommy ay pabalang itong sumagot. Unang beses ko itong nakita sa aking pamilya. Lagi ko din silang naririnig na nagtatalo. Napansin ko din na nagbago ang pakikitungo ni Mommy sa akin. Nagiging malamig ito sa akin at lagi kong nakikita na tahimik na umiiyak. Minsan nakita ko pa itong yakap-yakap ang larawan ni Marian at paulit-ulit na bumubulong ng sorry anak. Kinagabihan magkaharap kami ni Daddy at Mommy dito sa hapagkainan. Wala ni isa man na nagsasalita sa amin. Walang ano-ano ay biglang tumunog ang cellphone ni Dad. Agad naman itong sinagot. Yes, Efren. Any good news? Bungad agad na tanong sa kanyang kausap. Bahagya pang nakakunot ang noo nito. Maya-maya pa ay bigla itong sumulyap sa amin. Napansin ko din na bahagya itong napatiim-bagang at nabahala. Saang ospital? Tanong nito sa kausap. Sige, pupunta na ako dyan. Hintayin mo ko. Nagmamadali na tumayo si Daddy at aktong aalis na. Saan ka pupunta? At sinong nasa ospital? Tanong ni Mommy. Bumuntong hininga si Dad bago sumagot. Natagpuan na si Marian. Ayon sa private investigator ko. Nasa ospital, kritikal. Malungkot na wika ni Daddy. Biglang nabitiwan ni Mommy ang hawak niyang baso. Bumagsak ito at nabasag sa sahig. Nakita ko na biglang nanginig ang mga kamay ni Mommy. May nagbabadya na din na luha sa mga mata nito.
Kung ganoon, sasama kami. Mahinang wika ni Mommy. Hindi naman sumagot si Daddy at tumalikod na. Agad naman kaming sumunod ni Mommy dito at sumakay ng kotse. Pagdating sa hospital ay agad na nakipag-usap si Dad sa isang lalaki. Agad naman kami nitong sinamahan at iginiya hanggang I C U. Nagulat pa ako nang maabutan ko doon si Tita Sara. Tahimik itong umiiyak. Hindi kami pinansin nito. Sa bagay, nabalitaan ko na din nang nasa New York pa ako kung gaano sila ka-close ng kapatid ko. Agad naman na itinuro sa amin ang isang kwarto ng private investigator ni Dad. Nang sumilip kami doon ay sabay nanlaki ang aming mga mata. Nakita kasi namin si Marian. Nakahiga. Maraming nakakabit na kung ano-ano dito. At parang wala nang buhay. Agad kong narinig ang biglang pag-atungal ng iyak ni Mommy. Diyos ko, anong nangyari sa anak ko? Marian! Hiyaw ni Mommy. Samantalang tulala naman akong nakatingin sa kapatid ko. Sa kauna-unahang pagkakataon parang kinurot ang puso ko. Nakaramdam ako ng awa sa sitwasyon nito. Kahit pabaliktarin pa ang mundo, kapatid ko pa rin ito. Hindi ako makapaniwala na hahantong sa ganito ang lahat. Akmang aalis na sana ako nang bigla akong pigilan ni Daddy. Huwag kang umalis. Titigan mo ang kapatid mo. Masaya ka ba? Isa tayo sa dahilan ng paghihirap niya. Basag ang boses ng wika ni Daddy. Namumula na din ang mga mata nito. Alam kong pinipigilan nitong umiyak. Dad, I'm sorry. Umiiyak kong sagot dito. Hindi ko sinasadya. Hindi ko akalain na mangyayari ito sa kanya. Kung, kung maibabalik ko lang sana ang mga nangyari na. Umiiyak kong wika. Hindi ko akalain na magkakaganito ang pamilyang ito. Na ikaw ang dahilan ng pagkakawatak-watak natin. Sa iyo umikot ang mundo namin, Ayan. Lahat ng gusto mo binigay namin. Ano pa ang kulang? Bakit ikaw pang naging dahilan ng paghihirap ng pinagdadaanan ng kapatid mo? Umiiyak na wika ni Daddy. Daddy, babawi ako. Promise. Wika ko kay Daddy. Umiling lang ito at tinalikuran ako. Naiwan akong napasalampak sa pagkakaupo. Pakiramdam ko akong pinakamasamang tao sa mundo. Ayan's P O V. Sumama ako kina Mommy at Daddy sa opisina ng doktor. Gusto kasing makausap nila Mommy ang doktor kung ano na ang sitwasyon ni Marian. Kahit na tumanggi akong sumama, hindi pumayag si Mommy. Dapat nandun din daw ako bilang kapatid. Nang makarating kami ng opisina ay naabutan namin si Gio.
Seryoso ang mukha nito at nanlilisik ang mga mata na nakatingin sa akin. Halata sa sarili nitong tinitimping galit habang nakatitig sa akin. Pero wala naman itong binibitawan na kahit isang salita. Sit down, Mister and Missus Delgado. Actually, na-discuss ko na ito kay Mister Villarin. As a parents, ayaw ko na maging unfair sa inyo. Dapat noon nyo pa ito nalaman, pero nag-refund ang pasyente na ipaalam sa inyo. Your daughter is in critical condition. She needs heart transplant to survive. Pero kailangan muna natin hintayin na isilang ang baby sa kanyang sinapupunan bago magawa ang operation. Paliwanag ng doktor. Ang problema lang natin ay ang paghahanap ng donor. Medyo mahirap maghanap dito sa Pilipinas, pero may mga tao naman na willing tumulong para makahanap sa lalong madaling panahon. Pagpapatuloy ng doktor. A- ako, Dok. Pwede akong maging donor. Biglang sagot ko sa doktor. Sinulyapan ko si Gio. Hindi pa rin ito umiimik. Matalim pa rin ang mga mata kapag tinitingnan ko. Gulat na tumingin si Mommy sa akin sabay iling nito. No, hindi ako papayag. Nababaliw ka na ba, Ayan? Kung ibibigay mo ang puso mo sa kapatid mo, mamamatay ka din. Pabulyaw na wika ni Mommy. Mom, kung ito lang ang paraan para makabawi ako sa kanya, gagawin ko. Umiiyak na sagot ko. Gusto ko lang linawin sa inyo na hindi porket gagawin natin ang surgery, magiging ligtas na ang pasyente. Sa kanyang kondisyon, maliit ang chance para makasurvive siya. Pero gagawin natin ang lahat para maging successful ang kanyang operation. Paliwanag ulit ng doktor sa amin. Kung ganon, posibleng mawala pa rin siya sa amin? Dok, nakikiusap ako. Nasa kamay niyong kaligtasan ng anak ko. Gawin niyo ang lahat. Wika ni Daddy. Makakaasa kayo, Mister Delgado. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Pero kailangan pa rin nating tanggapin ang posibleng mangyari. Ilang buwan na ding nagtitiis ang pasyente sa kanyang karamdaman. Masyadong mahina na ang kanyang katawan. Sagot ng doktor. Kung hindi lang nagdadalang tao ang pasyente, baka nagawa na namin ang operasyon noon pa. Dagdag na wika pa ng doktor. Dok, hindi ba pwede na unahin muna ang kaligtasan ni Marian bago ang mga bata na nasa kanyang sinapupunan? Suhestyon ni Mommy. I'm sorry, Missus Si Marian na mismo ang nagdesisyon sa bagay na yon. Wala na tayong magagawa pa kundi maghintay. Basta, Dok, gawin niyo ang makakaya niyo. Iligtas niyo po ang anak ko. Maghahanap kami ng possible donor. Wika ni Daddy. Ayan's P O V. Magkasabay na lumabas sina Gio at Ayan pagkatapos makipag-usap kay Doctor Lee.
Gio, can we talk? Habol ko kay Gio habang mabilis na naglalakad sa hallway. Please, Gio, pagbigyan mo naman ako. Kahit ngayon lang. Pagsusumamo ko dito. Kunot noo itong lumingon sa akin. About what? Maikling sagot nito sa akin. Kung hindi importante ang sasabihin mo, huwag ka nang mag-aksaya ng panahon, Ayan. Gio, please. Gusto ko lang naman humingi ng sorry sa lahat ng nagawa ko. Umiiyak na wika ko dito. Hindi na maibabalik ng sorry mong mga nangyari, Ayan. Masyado ko nang nasaktan ng asawa ko. Singhal ni Gio dito. Alam kong hindi na ako, hindi na ako ang laman ng puso mo. Sorry, Gio. Kasalanan ko ang lahat. Tatanggapin ko. Hahayaan kita sa kanya. W- wala na din naman dahilan para ipaglaban kita. Dahil isa akong malaking kahihiyan. Ito na siguro ang karma ko. Akala ko, kontrolado ko lahat. Na lahat pwede kong paikutin. Siguro nasanay lang ako na lahat ng gusto ko nakukuha ko. Pero nabigo ako. Humihikbi kong paliwanag. Dinamay ko pa siya. Si Marian. Inaamin ko. Naging unfair ako sa kanya. Sa inyong dalawa. Pinagplanuhan ko ang lahat. Ginamit ko siya para mapigilan ang kasal natin. Hindi pa kasi ako ready. Pero natatakot ako na baka kapag tumanggi ako ipagpalit mo ako sa iba. Kaya naisip ko na si Marian. Itatali kita kay Marian. Pansamantala. Sa pamamagitan ng kasal. Para mabilis kitang agawin pabalik sa akin. Umiiyak kong pagpapatuloy. Naikuyom ni Gio ang kanyang mga kamao nang marinig ang mga sinabi ni Ayan. Alam mo bang napakahirap tanggapin ang katotohanan na ang inosenteng babae ay nagdusa sa mga kamay ko? Hindi na maibabalik ang lahat, Ayan. Pinaniwala mo ko sa isang malaking kasinungalingan. Idinamay mong inosenteng babae para sa ambisyon mo. Napakamakasarili mo. Hinding-hindi kita mapapatawad sa mga ginawa mo. Pinahirapan ko siya. Sinaktan. At ngayon hindi ko alam kung makakasurvive ba ang asawa ko sa traidor niyang sakit. Maaaring bukas o makalawa mawala siya ng tuluyan sa akin. Hindi ko matanggap kapag mangyari yon. Napakatagal pa ng dalawang buwan para mailabas ang mga babies namin sa sinapupunan nito. Mahabang wika ni Gio. Lalo akong napaiyak sa mga sinabi nito, sa mga paninisi sa akin. Ang laki ng ipinagbago ng ugali nito. Ang dating halos sambahin ako. Ngayon para na akong estranghero dito.
Halos isumpa ako nito. Wala nang dating mga ngiti at titig na puno ng pagmamahal sa akin. Na para lang sa akin. Nagbago na siya. Hindi na siya ang Gio na kagaya noon. Dapat ikaw na lang ang nasa kalagayan ni Marian ngayon. Singhal ni Gio sa akin. Marahan akong napaatras at dahan-dahan na tumalikod. Kasalanan ko ang lahat, kaya dapat lang na magdusa ako. Hindi ko alam kung paano harapin ang bukas, kung paano burahin ang kahihiyan na ginawa ni Albie. Sa mga sandali na ito nararamdaman ko na wala akong karamay. Ang dating Aya na puno ng kumpiyansa sa sarili, na ang taas ng tingin sa sarili. Ngayon parang wala nang mukha na ihaharap sa lahat ng tao. Gio's P O V. Halos dito na ako sa hospital tumitira. Hindi ko maiwan si Marian. Kapag may importante lang na bagay na dapat asikasuhin sa opisina, tsaka lang ako nagpapakita. May mga tao naman akong pinagkakatiwalaan sa aking mga negosyo. At isa pa, nandyan naman si Daddy para mag-monitor. Si Mommy naman ay halos araw-araw dumadaan ng ospital. Lagi din ako nitong tinatanong kung kamusta ang lagay ni Marian. Araw-araw din dumadalaw ang mga magulang ni Marian. Makikita sa mga mata nito ang sobrang kalungkutan at pagsisisi, lalo na sa mami nito, kaya wala nang dahilan pa para magbitaw ng masasakit na salita. Si Aya naman mula nang huli namin pag-uusap hindi na ito nagpakita ulit. Halos isang linggo din na natili sa I C U si Marian bago napagpasyahan ng mga doktor nito na ibalik sa private room. Comatose pa rin ito at hinihintay na lang ng doktor na umabot ang pitong buwan sa sinapupunan ng mga babies namin para ilabas. Katulad ng napagplanuhan, isasagawa agad ang surgery once na manganak si Marian sa pamamagitan ng C S. Tanging dasal ko lang sa Maykapal na sana ay patuloy na lumaban ang katawan ni Marian. Labis naman ako nagpasalamat kina Rica at Rapi sa ginawa nilang pag-aalaga kay Marian. Walang dahilan para magalit ako sa kanila dahil sila ang nandyan sa mga sandaling kailangan ng karamay ng mahal ko. Mag-isa akong nandito sa private room ng asawa ko. Wala akong ginawa kundi titigan ito. Hawak ko ang kanyang kamay habang kinakausap. Alam ko kasing naririnig niya ako. Sweetheart, kumusta ka? Malapit nang lumabas ang babies natin. Excited na akong makita sila. Garalgal kong wika dito. Napakababaw ng luha ko kapag si Marian ang kaharap ko. Gumising ka na, sweetheart. Hindi ka pa ba sawang matulog? Namimiss na kita. Ang mga ngiti mo. Promise, ikaw lang. Mahal na mahal kita, Marian. I'm sorry kung ngayon ko lang na-realize ang lahat. Ang nararamdaman ko para sa'yo.
Magpapakasal tayo ulit, sweetheart, ha? Mangako ka sa akin. Lumaban ka. Para sa babies natin. Para sa akin. Kailangan ka namin. Umiiyak kong wika dito. Sana hindi pa huli ang lahat. Maya-maya pa'y dinukot ko ang isang maliit na kahon sa aking bulsa. Binuksan ko ito at iniluwa ang isang mamahaling singsing na may kumikinang na bato sa tuktok. Agad ko itong hinawakan at isinuot sa palasingsingan ni Marian. Ngumiti ako dito at nagwika. Sorry, sweetheart. Hindi pala kita nabigyan ng singsing nung kinasal tayo. Wala ka din natanggap na regalo mula sa akin simula nang magsama tayo. Ang tanga ko, ano? Kaya heto, ito muna ha. Ito muna ang regalo ko sa'yo. Sabay halik ko sa kamay nito na may suot ng singsing. Napasubsob pa ako habang patuloy na umiiyak. Kung pwede nga lang na ako na lang ang nasa sitwasyon nito. Ngayon ko lang napatunayan na kahit gaano pa karami ang aking yaman, hindi ko pa rin pala kontrolado ang lahat. Akala ko lahat ng bagay ay kaya kong solusyonan sa isang pitik lang. Nagkamali ako. Nasa ganun akong ayos nang biglang bumukas ang pinto. Iniluwa dito si Rika at Rafi. Kapag walang pasok dito sa hospital, tumatambay ang mga ito. Agad ko namang pinunasan ang luha sa aking mga mata. Ay ay ay, nakaistorbo yata tayo, bestie. Narinig kong wika ni Rafi. Alam ko din na bading ito kasi nahuli ko siya minsan na nag-e-emote habang kausap si Marian. Naku, bestie, sinabi mo pa. Pero dapat lang na bumawi siya kay bestie Marian, no? Nakangiti na sagot ni Rika. Hello, Kuya Gio. Bati ni Rika sabay lapit sa akin at baling kay Marian. O M G, is this true? Bakla, halika dito. Tingnan mo to. Patili na wika ni Rika. Uy, Rika, yung bunganga mo. Hinaan mo yung boses mo. Bruha ka. Kapag talaga may ibang makarinig sa'yo at makarating kay Daddy, malalagot ka talaga sa akin. Naasar naman na wika ni Rafi. Ay, maliit na bagay. Ayaw pa kasi umamin eh. Pangaasar ni Rika. Hinayaan ko na lang silang dalawang magkulitan. Pumunta ako sa sopa at umupo. Best, nakita mo ba ang nakikita ko? Wika ulit ni Rika. Oh my! Ay, ang sweet! Bestie, itong pangarap ko. Ay, sino kaya ang makapagbibigay sa akin ng ganito? Kinikilig na wika ni Rafi. Kapag maging roda ka na, bestie, or pwede naman na bilhan mo na lang ang sarili mo. Asar ni Rika dito. Sumimangot naman si Rafi sa sagot nito. Ay, kakainggit naman si Marian. Ang ganda ng singsing. Kung makita lang sana ito ng bestie Marian natin, tiyak na matutuwa yan. Kaya lang, hanggang ngayon hindi pa rin siya gumigising. Sana maging maayos na ang lahat. Malungkot na wika ni Rika.